Hi guys again! Nandito naman si Marsi Cel. Ito na yung ating part 2 sa ating Labubu unboxing. So yung inopen natin last vlog is iyan. Si, sino nga kasi ito? Nakalimutan ko, si Time to Chill. Yan yung last natin inopen. And nandiyan siya sa likod ko ngayon kasi bubuksan ko na yung isang pinakamalaki. Ito talaga ang hinahunt ko rin ng sobra. Sabi ko, siguro cute ang eyes niya kasi marami siyang paiba-ibang kulay ng eyes. And guess what kung sino to? Siya ay si... Taran! Ito yung hinahanap ko sa kanya. Yung kanyang mga eyes. Siguro may kasama tong free salamin kasi nakaganyan siya eh. So, ang laki niya. Oh my God. Si Flip With Me. The Monster Flip With Me. Nakita niyo naman yung box, oh. Mas malaki pa po sa akin. So, ganyan siya talaga kalaki once delivered. So, dumating to sa akin. Ganito na talaga siya. It's totally sealed. And hindi ko pa talaga nabuksan, guys. Honestly, sa video na to, dito ko siya bubuksan. And dito ko talaga siya i-unbox. No fake. Talagang nakasealed pa yan sila. And this one is closed pa. And dito naman, dadaan ko dyan. And sisirain ko na to para makita ko sa loob. Ito talaga yung medyo pina-finding nemo ko sa shop ng Pop Mart. Ito, carry lang. Pero okay na rin. Nakuha ko rin siya. So, ito sila dalawang dineliver. Ang bait ng aking supplier. Thank you so much sa iyong pagtitiwala. And ayun na, andito yung kanyang cereal. Pop Mart. And honestly, guys, kung may ganitong order, automatic ini-scan ko kaagad. And yun, lumabas from Pop Mart. Okay? So, Lord. And dito na natin siya bubuksan. Bubuksan na natin sabay-sabay. So, panoorin niyo kung gaano siya kalaki. Hindi ko alam kung gaano kalaki yung box niya, kung anong gaano siya kalaki sa loob. Pero feeling ko mas malaki si Flip kaysa dun kay, ano, kay, sino nga ba ikaw? Nakakalimutan palagi. Si Time to Chill. Mas malaki ata si Flip kay Time to Chill. So, mga meron na nito, guys, gaano kasaya mag-unbox nito. And ngayon, tested ko na habang hinahanapan ko pa ng paraan paano ko siya buksan, kung kutsiluhin ba or kuko na lang. Ha, di ba, magpapalinis pa naman ako ng nail. So, okay lang. Matanggal yung aking Q-tips. Oh my God. Ito na siya, guys. Kasi ayoko sirain yung hawakan niya kasi dapat dito bubutasan mo to. Siguro, no? Kasi ito, oh, may bukasan siya. Pero dito tayo dadaan sa kanyang tape. Kapag first time natin mag-open, hindi natin alam kung saan tayo bubukas. Oh, dito pa lang. Kaya pala siya may daanan. Kasi kailangan mo pala itong sirain. Kasi andito pala yung kanyang hawakan. So, dyan siya bibit-bitin. Oh my God. Ang ganda niya. Grabe. Let's open the Flip With Me. Oh my God. Ang laki. Baliktad nga lang. See, tenga niya na yung nangunguna. Oh my God, natumba na. May tutulog dito sa aking tabi. Ang mga puyat. Oh my God, ang laki niya. Mas malaki pa sa akin. Ito yung hinahanap ko sa eyes niya, guys. Yung nag-iiba-iba ang kulay. Oh my God, wait later. Ang laki niya. Ang laki ng ulo niya. And, oh, tingnan niyo naman yung kanyang lagayan. Ang laki nga. Iba ang kanyang damit kaysa dun sa isa. Eh, ito naman siya ay nakapolo. And naka-shoes, ha? Ano ba yung shoes mo dyan? Nike? Oh my God. Ang laki niya, guys. Oh. Yung kanyang tummy. <laughs> Ah, nahuhubaran siya. Pwede siyang palitan ng damit. Ayun yung kanyang sticker sa taas. Oh my God, mas malaki siya. Tignan natin kung magro-roll yung kanyang eyes. Oh, nag-iiba ang mood ng eyes niya. And, oh, ang cute, grabe. Oh my God. Another one. Oh, ayun. Mas maganda. Mas gusto ko to. So, ilang kulay ang mata niya? Apat.
So, naka-flip na tayo ng apat, no? Kaya pala siya tinatawag Flip With Me kasi piniflip yung kanyang eyes. So, nakatatlo na ba tayo, guys? Apat na ba? Apat. Oh, one. Pero bagay din sa kanyang clothes, itong blue. Tapos next, two. Oh, cute siya. Ibig sabihin, para siyang lambing niya dyan. Three. Anong nangyari? Parang di ko alam kung anong gagawin sa buhay. Parang gano'n. The four, yan ang pinaka-bet ko. Pink na eyes. And guys, malaki talaga. Oh my God, super lambot ng kanyang mga fur sa head. Sobrang lambot. And siguro kailangan muna natin silang sirain para lang sa kaso kailangan ko ng ano eh. Kailangan ko guys ng pamputol. Wala akong ready dito na gamit kasi ang gamit nila is yung cord na ganito. Parang nahirapan ako sa kanya. Paano? Ay, paano kita i-ano? Oh, may salamin pala siyang kasama, guys. So, meron nga talaga siyang salamin. Pwede ko bang hiramin yung salamin mo? Hindi ko siya maano, hindi ko siya mabuksan kasi hindi ako ready. Hindi ako nakahanda ng kanyang pamputol. So, ganito na lang. Ganyan muna. And, ganyan na siya. Ganyan na yung ating unboxing. Ang laki masyado. Oh my God. Paano ko ba siya tanggalin? Mapupunit siya. Kailangan ko ng gunting and tanggalin na lang natin yung gunting, guys. Okay, wait for me, guys. Kukuha lang tayo ng gunting para mabuksan natin. And then, itry natin kung sino yung mas malaki sa kanila, okay? So, ito na. Tara! Nakuha ko na siya. Parang ang laki niya, grabe. Whew. Kaya pala siya flip. Tinatawag kasi apat yung kanyang eyes nagpapalit-palit. And, isuot natin yung kanyang salamin. Kung gaano siya kapogi. Yeah. Okay. Try natin yung salamin mo. Tapos, nabasag natin, ano? <gasps> Oh, pwede to sa atin, guys. Pwede natin itong suotin. Kung gusto natin magsalamin-salamin, pwede siguro sa atin to bilang tao. Hindi lang naman si Labubu may karapatan. Let's try. Oh my God. Oh, laki-laki. Oh my God. Bagay pala sa atin to. And ito na yung kanyang ano. Andito yung kanyang card. Hindi ko na siya tatanggalin. Eh, hindi rin naman siya kasama sa ano. Tingnan natin yung shoes. Oh, naaalis yung shoes niya. Ayan. Pop Mart. Kita ba? Oh, hindi masyadong kita ang Pop Mart. Yung shoes niya is natatanggal talaga. So, pwede silang bilhan ng mga shoes. Ganun. Ito, dito natin siya ilagay para nakataas tayo. Oo.
Okay. Para ma-view natin ng maayos na ganyan siya. And yung damit niya, pwede rin siyang hubaran siya ng damit kasi yung damit niya parang pantao talaga na nadi-detach. So, pwede niyo siyang bilhan guys ng damit. Ganon. Pwede kasi may nabibili online yung mga damit nila, pati yung pants niya naaalis. And ganyan siya kapogi. Kaya pala malaki salamin niya, kasyang-kasya talaga pang tao. Pwede na to pang welding kasi makapal eh, yung mirror oh. Ayun yung camera natin. Ayun. Ay, matutumba. Kasi malaki ang ulo niya. So, yun. Ay, gusto ko yung mata mo iba. Yung isa pa. Oh, kawawa siya dyan. Uy, hindi ko nabalik yung kanyang damit. Oh, si Pink na favorite ko. Okay, yan. Oh, later, wait. Oh, wait, matutumba yung camera natin. Wow, natutuwa yung ako. Laki ng ano niya, laki ng kanyang salamin. Oh, diba nahubaran? So, ganito siya kalaki. Titingnan natin kung sino mas malaki sa kanila. Wait lang, wait, wait, wait. Oh, parang, oo, malaki si Flip. Malaki ng konti si Flip With Me. And then, mas darken yung kanyang hair. Ito, Amerikano na. Amerikano na siya. <laughs> Amerikano si Flip. Tapos, mas malaki, wait, anak. Oh. So, mas malaki ng konti si Flip With Me kaysa kay, sino ka nga ulit? Nakalimutan kita ulit kung anong pangalan mo. Time to Chill. Si Time to Chill ay konting laki lang naman nila. Pero feeling ko yung ulo ni Time to Chill mas malaki. Ganon. Okay guys, sana nag-enjoy kayo sa ating vlog. See you next vlog. Thank you mga Mars for watching. Sana nag-enjoy kayo kasi ako medyo enjoy. Hindi nyo nga lang ako nakikita tumitili-tili kasi wala lang. Naubos na yung tili ko kanina pag-akyat sa hagdan. Wow! Sabi na ako, wow. O, tagapagmana sila. And sige, bye-bye muna sila. Bye-bye. Gumagalaw ko yung mga kamay nila. And what about the head? Umiikot ba? Oo, yan yung mga original. Umiikot yung mga head. Pati body nila, ganyan. Pati yun, umiikot. And thank you for watching. See you again next vlog, mga Mars. See you again. Sa mga nagko-collect dyan, dahan-dahan lang tayo. Bawat series, isa-isa lang. Huwag tayong pakarami kasi pag inipon din ito, malaki-laki din, di ba? Kaya ang ginagawa ko, pag series 1, isang item, series 2, one item, tapos isa nito, isa niyan, hanggang dun lang ako. And may bago naman silang Coca-Cola na namang dating. Ayan na naman tayo. And bye mga Mars! See you again next vlog! Cover mo, cover mo, cover mo yung vlog, cover mo.